Christmas Around the World ang tema sa bagulang gibuksan nga Christmas Village palibot sa Northern Samar Provincial Capital. Suruyon takini sa reporting Mark Reggie Abel. pagkatapok ang mga Nortihanon aron saksihan ang formal nga pagbukas sa Christmas Village sa Northern Summer Provincial Capital. Dungan sa pagsiga sa mga Christmas lights o pagpabuto sa fireworks, dayagusab ang pahiyom sa matag Nortihanon. Matod pa, di na kinahanglan pa ang mulupad sa lain laing nasod aron masinati ang Christmas around the world. Kay Dinghi, giusa o pagpabarog ang mga pamusong tourist spot sa Tibok Kalibutan sama sa Pyramid of Egypt, Acropolis sa Greece, London Bridge o guban pa. Samtang, mas midanag ang Northern Samar human parada ang mga float atol sa electric float parade. Daghan ang nahingang ha sa kahayag o kamabulukon sa mga disenyo sa matag float. Mas na-excite ang mga bata sa dihang ilang nakita sa personal si Santa Claus, Mickey Mouse o uban pang mga karakter kabahin kini sa karibuungan sa Pasko 2024 sa Northern Summer nga nagtinguhang maghatag og kahayag sa paglaom sa matag norte hanon na nagsingabot nga kapaskuhan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Radjabella. Balitang Bisdak.